Hi guys, good morning. Ayan, another day, another mini vlog na naman ang inyong yaya, mga bay. Ayan, ito yung aming for today's ganap kaninang umaga. Inayos pala namin yung aming MRF kasi sira na. So ayan, pinalitan ho namin ang aming MRF dahil inanay na yung mga haligi at talagang sira na kaya pinalitan na namin. Required man gud ni sa among barangay, mga bay, dapat kada balay gyud naa gyoy MRF o compost pit para mahiwalay ang mga basura. Syempre kay dili man kabalo ang inyong yaya magpanday-panday, so maay na lang kay diri ang ako ang husband. So siya na lang ang naga himo. So ako a-assist-assist lang. So madam ang inyong yaya ngayon, mga bay, kasi siya yung tiga-utos ngayon, charis. <laughs> So kaya follow the bossing, mga bay, ayan. So ganina diay, mga bay, akong gisugo akong anak nga magbisak og kahoy. Ayan, tapos mag kanya-kanya kami maaga pa lang, kanya-kanya kaming mga tuka sa trabaho. Yung asawa ko gumawa ng MRF, tapos yung anak ko naman na isa ay nagpakain ng aming alagang baka, tapos yung isa naman ay nagbisak ng kahoy. Ayan, so ako naman kaninang umaga, nagtanim po ako ng mga gulay dahil umulan kagabi, so medyo mabasa ang lupa kaya tinaniman ko na yung aking na-prepare na aking tataniman. So nagtanim po ako ng sitaw at okra, ayan, tinanim ko dito sa aking taniman. So ayan na yung aking MRF, mga bay, ayan. Tapos na at ready lagyan na ng <laughs> basura. So ayan, pasado na ito, mga bay. So pagkatapos, mga bay, ay nag-exercise na ako, ayan. So nahuli yung exercise. Yung mga gawain muna sa labas ang inuna kasi nakabuylo si Yaya sa labas, nagtanim muna ng mga gulay bago nag-exercise. So ayan yan yung aking for today's ganap, mga bay, no. Yan lang aking ma-share sa inyo. Salamat lagi sa panunood at suporta. Ayan, so kahit marami tayong mga gawain or mga obligasyon, so dapat atin isingit ang ating pag-ehersisyo para ano tayo, maging malakas at masigla lagi at magagawa natin yung ating mga gawain araw-araw. Ayan. So iba talaga pag nakapag-exercise tayo dahil talagang mapapawisan ka ng todo. Ayan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and share.